Ito, siguro in a week, baka lipat na namin doon.
Doon na po yan sa taas.
Oo.
Ayan, ito yung mga national first batch. Oh. Dami. Kala mo mga langgam.
Ang liliksi.
Ito pa oh. Nag-uupakan yung iba, nakita ko eh. So ito pala dating kulungan ng baboy, tapos ginawang ano, ganyan.
Ito, kakapisa lang na ito.
Ay.
Ay, itong kokit to.
<laughs>
Kakapisa lang na ito, kailan to? 2 days, 3 days pa lang ata ito.
Opo. Ang kokit.
Ayan.
Ang kokit, ano? Pula ay dilaw pa.
Oo. Ito ang isa sa mga magandang bagay kapag ka nakakapag-farm tour tayo. So naisi-share din ng may-ari yung mga diskarte nila dito. So dito, hanggang 3 days lang daw yung ilaw nila, tapos papatayin na yan. Hindi na nila sinasanay sa ilaw. Tapos ito meron silang UV na ano, plastic.
Yung bila, ano?
Ayan, pagka sa gabi binababa na lang yan.
Para ano sa
Tapos ayun, may mga heater sila. Ayan, malaking tulong to sa mga viewers natin na nakakapanood. Magkakaroon tayo ng mga dagdag kaalaman.
Tsaka ano, kumbaga experience ng champion yan, di ba?
Oo.
Hindi lang siya basta experience lang. Kumbaga,
Oo.
ano lang yun.
simula sa
<laughs> Natutunan lang rin sa mga ano, mahilig din talaga ako manood ng mga ano eh, na kung sa mga, like for example, yung mga vlog nyo, na mahilig din ako manood para nakaka ano rin tayo ng ibang way.
idea.
Oo.
Tsaka yung ganito daw, para malalaman ng sisiw kung umaga
Umaga.
Oo.
or gabi. Para yung routine nila, yung oras ng tulog nila, nasa tama.
Alam din.
Oo.
Kasi minsan pagbukas yung ilaw mo sa brooder, gising yung manok mo sa gabi, yung sisiw eh.
Oo.
Tapos kinaumaga naman, puyat na puyat sila, di ba?
Kumbaga kasi iba pa rin yung tulog sa gabi, no?
Oo, iba.
Compare sa umaga.
Baka mamaya pag puro gising yung manok, yung sisiw mo sa gabi, pagka ano niya, <laughs> maging call center yan.
Call center na. <laughs> May katawagan na kagabi, ano? May katawagan na sa gabi.
<laughs>
Madali na kasi silang mag-adjust para sa amin. Pagka magpapatay ka ng ilaw, madali na silang mag-adjust sa ano.
Dagdag nga pala natin, every 3 hours, bubuksan nila yung ilaw para magpakain ng mga sisiw. Yan,
Kumbaga midnight snack.
Sa madaling araw.
para hindi sila gugutumin sa gabi.
Pero sa ano, pagka sapit ng mga pagdilim, dire-diretso na yun. Tulog muna.
Tulog.
Diretso tulog na.
Mga madaling araw gumigising yung
So balang araw kung magkaroon din tayo ng ganitong facilities, isa to sa mga kukuhaan natin ng mga idea. Kasi ngayon brooder-brooder pa lang tayo eh.
Oo. Hindi pa natin kaya yung mga ganito eh.
Okay, mga ganyan, no?
Hindi, di ba? Inspiration natin si, ano, si Sir Chris.
Oo.
Di ba? Yung mga ganitong ano natin, ganito experience natin.
Wala nga tayong pambiling ostrich.
<laughs> Oh.
<laughs>
Eh, tsaka ano, di ba yung mga ganitong experience natin dito sa ano, farm. Kumbaga, pinapakita ni Sir Chris kung ano na yung mga naabot niya or mga na-achieve niya dito.
Oo.
Diba? So tayo naman mga ano lang, baguhan, na-inspired tayo.
Oo.
Isang inspirasyon natin si Sir Chris na balang araw.
Nako, mas bago lang ako sa inyo. Ang na-achieve ko lang dito sa ngayon, puro gastos.
<laughs>
<laughs> Yung achievement ko ngayon, puro gastos pa lang.
Puro gastos.
<laughs>
Dito sa Kryzl Farmland, hindi lang pala manok, hindi lang kabayo, hindi lang ibon.
Kambing.
Meron din kambing. Silipin natin. Ito. Ayan.
Ay, di ba?
Konti na lang sila, sir.
Ah, lalaki.
Talagang inubos ko na.
Mamukhang imported to mga to, sir, ah.
Imported.
Ito, parang baby tiger, oh. Laki, oh.
Ito yung nakita natin sa Expo ah.
Anak na lang yan, yung mga dati kong...
Ah, anak na lang to, sir.
Laki, oh.
Oo, yung mga dati kong materyales.
Ay, ito yung parang sa Expo ah.
Wala na. Mga bower siya.
Bowen.
Ah, mga bower. Magkano isang ganyan, sir? Di ba mahal yan?
Mahal.
Mahal to eh. 1 milyon to eh. Nakita ko sa Expo. O, di ba?
Oo daw, oh.
Sumagot siya.
Buntis na?
Buntis.
Sa tansya mo, sir, magkano yung ganyan?
Lalaki. Ngayon, dahil depende rin kasi ang kambing, nagbe-base din sa ano eh, sa kulay, mga ganon.
Kamukha ni Ching sa mata, babe. Tignan mo, oh. Di ba?
Yan, may mga dapol, medyo mga mahal. Yung tatay niyan, nabili ko dati ng maliit pa, nabili ko na siya ng mga 160.
Sago.
160.
160. Pero nung lumaki na, medyo nagkaka-price na rin.
Ito siguro, mga nasa 300 plus to. Higit pa.
Hindi naman, hindi naman.
Hindi.
Ano lang siya, medyo...
Laki, oh.
Meron kami sir na pagtanungan dun sa Expo kasi pagka nanganak na imported dito sir, mas mababa na yung value.
Yan, ito mga island din na lang naman. Oo, mas mababa na rin. Pero depende kasi sa breeder eh. Ito, kapatid nito, nabili ko ng 100,000 ng maliit. Tapos, namatay.
<laughs>
Pinapakain sa akin ng mga tao ko, papaitan, sarap na sarap ako.
Oo.
Nung nalaman ko, sir, yan yung dappled sir na ano.
<laughs>
Hinihigop kong sabaw, oh, 100,000 pala yun.
Pinakamahal na sabaw yun, ah.
Pinakawala.
<clears throat>
Kaya, yan. Pero ito mga ano lang to, mga crosses to. Ito yung mga usually pinangkakatay namin.
Oo, grabe.
Yan.
Hindi pala kayo nagkakatay ng native, no? Ito mga ganyan,
Pero sir,
<laughs> Mga ano rin siya.
no?
kung ibebenta mo yan, magkano yung isang ganito sir? Ito, ayan.
Ah, mga ganyan. Ah, siguro mga ano rin yan. Almost 10. Mga ganun.
Mm.
10,000. Ah, baby. Ito, eh.
Ito mga ano, spangled, bulik, mga bulik.
<laughs>
<laughs>
Mga lazy rounded to ah. Baka ano to ah, ano yan?
Triplets to magkakapatid. Ito yung ano, nabansot.
Ay!
Ay, oh, ano, cute ah.
Kapatid po ni...
Kapatid nila yan, tignan mo.
<laughs> Putik na.
Ah, ano to, low station, sir.
<laughs>
Grabe ah. Ito, tsaka yung dalawa magkapatid.
Nasaan, sir? Ito tatlo magkakapatid.
Yan, tatlong magkakapatid yan.
Tapos ayun po yung nanay.
Nanay, triplets yan.
Si Bunso pala to eh.
Ah, bunso nga to.
Putik na yan, pati sungay, bansot ah.
Naanuhan siya sa gatas.
Naagawan po, ano.
<laughs> Grabe, ganun pala yun.
Sa kanila, namatay. Ang naging problema, nagkaroon siya ng milk fever. So, dapat marunong din talaga yung nag-aalaga. So, akala mo, masigla lang, yung pala, yung gatas niya is hindi na didede ng mga to. So, maaga tong naulila, kaya medyo mga ano rin sila. Pero mga quality rin siya sana.
Ang
Mga ano pala to?
Mga full blood.
Mga homeless.
Full blood. Oo.
<laughs>
Sa kambing kasi, iba yung, ang pinaka mataas, tinatawag nilang full blood. Tapos next, oo, yun yung pinaka, ano talaga, full bower na blood.
Pure yun, sir. Pure. Parang gano'n.
Tapos, pagka, ano na, may mga crosses-crosses na, yun ang tinatawag nilang F-series. May F1, F2, F3 hanggang F5. Yun yung mga terms nila sa...
Ang lawak din pala sa kambing, no?
Oo.
Tsaka maganda rin ang market sa kambing kung kilala ka at marunong ka talagang mag ano sa kambing.
Mm.
Parang alam ko po sa mga ganito, parang may pinapakain pang asin.
Oo.
Hindi, yung salt, yung ano, yung candy nila.
Oo, naubusan ako eh.
Yung candy nila.
Naubusan. Ito. <laughs> Yan.
Ah, ano pong asin yan?
Oo, mineral salt ang tawag dyan.
Ang kulit ah. Parang may ano ah, vitamin sila.
Dinidilaan nila yan.
Ay, ayun.
Oo.
Grabe. Pag wala po niyan isang linggo, mahirap.
Hindi na rin naman kasi parang ang alam ko ang explanation dyan, ang kambing hindi siya nakakapag-produce ng parang asin sa katawan. So kailangan niya ng tulong.
Ay, nang ganun. Ito mukhang cross sa tupa to ah.
<laughs> Gaganda niyan.
<laughs> Ito, ang cute oh.
Ano siya, ano, short hair.
Parang Shih Tzu.
<laughs> Yan, mga full blood din yan.
Ayan oh. Yung mga ganyan po, mas mahal yan kaysa doon.
Ah, mas mahal na to. Oh, yan, yung mga yan, mga ano lang yan.
Ah.
Ah, kasi yon mga ano na rin yan eh. Siguro, I think mga 5 months na rin yan eh.
Opo.
Eto kasi, mga 2 months pa lang to eh. Kaya talagang lumalaki.
Mukhang buntis po to ah.
Ah,
Eto.
Ito yung anak eh.
anak na.
Ah, hindi pa.
Nanganak na.
Ganyan lang po talaga katawan.
Oo, ganyan siya.
Ay, may tumatagas na gripo.
<laughs>
Eto, sumabay din oh.
May drinking fountain.
Eh, yung mga kambing daw kasi kailangan ng ano, kumakain ng salt. Paano ba?
Yeah. <laughs> Mga tatlong dip lang.
<laughs> Paano yun? <laughs>
Ganito. 1, 2, 3 na lang. 3 dip per day lang.
Nainggit eh ah.
Stretching.
Diba?
Ayan oh.
Stretching.
Sila, sir.
Dati may halos 100 tupa ako dito eh. Kaso, inano na. Pinapakyaw ko.
Lahat.
Ganyan pala sila pa nagkakamot oh. Ayan oh. Yung sungay.
Anong date yun, Mike?
Laki.
Ano
Ah, nakalimutan ko na.
Laki oh.
Eh, ano mo yung kamay mo?
Mabait oh.
Bait.
Bata pa to eh.
Oo.
Punta tayo ng ano, Baguio.
Peacock. Mayroon ako ditong peacock.
Ay, may peacock daw din.
Ayun, may peacock pala. Eh, eto malupit oh. Eto pang malakasan oh.
Alin? Ay, ito.
Ito. Ayun oh.
Pang words.
Ayan, may dalawang.
Oh, dito naman may peacock. Kanina ostrich, kambing, kabayo. Dito naman ay peacock, ayan oh.
Ayan, ito yung isa. Ganda yun.
Tropa sila, tropa.
Tama. Babae na.
Ay, ay,
Ay, babae yun, babe.
Ah, yung dalawang babae.
dalawang babae.
Ayun.
Ano sila, pares-pares.
Kinakain niyo rin po karne niyan?
<laughs> Hindi pa.
<laughs> Hindi.
Yung pabo.
Yung pabo.
Oo, masarap yun. Masarap yan.
Guys, may pabo, peacock.
Farm yan, nakakagala dati.
Ay, ito po.
Oo, yung peacock na yan.
Oh.
Nakakagala yan buong farm. Ngayon, tinistisan namin ng pakpak. Dati ang tulugan yan sa bubong ng bahay namin. Which is nasira yung bubong dahil sa dami ng dumi nila.
Mukhang malakas talaga lumipad yan, oh.
Oo, ibon talaga yan. Kala mo kalapati yan.
Oh.
Pag lumipad siya, mga ano talaga.
Mataas po talaga.
Tapos yung ano niya, yung kaya siya nakulong talaga nang tinistisan namin, hindi na nakakalipad sa bubong. Pinapalo naman yung lumalaban sa manok.
<laughs>
Lumalaban sa manok. O yan.
Dito na lang sila, sir.
Dito na lang sila. Ayan,
Makulit din pala yan, ah.
Nasa taas sila, nasa taas.
tinistisan ko na lang. Oh, hindi na sila ano, hindi na sila nakagala. Pero dati display dito sa farm yan eh.
Ito masarap oh, pabo.
Pero masarap.
Ayan, turkey.
Ano yun, sir? Pride, no?
Ito baldado na oh.
Yun.
Ano mo naka-line up na to, sir?
Mukhang naka-line up na to, ito.
Mukhang
Basta mga ganyang galawan, alam na yan. Isang champion lang, alam na yan.
Sa yung mga una sa line-up.
<laughs> Oo.
Oh, yung mga naka-line up.
Kaya kailangan kapag ka nandyan yung amo nyo, ayusin nyo lakad nyo.
Oh, kailangan straight, no?
<laughs> Oo, diretso kahit may nararamdaman. <laughs>
Bakal sa bakal.
Bago matapos ang taon na to, papasyal ulit kami dito. Siguradong marami na nakaano dyan. Mga naka-cord dyan. Ayan, oh. Yung hangin dito sir, eh, no, mainit pero yung hangin malamig, no?
Yan, mga Peking duck ko nandun dati. Pagala-gala lang sila sa fish pond. Ngayon, oo.
Masarap daw karne niyan, ha?
Ngayon, naka ano na, nakakulong na sila.
Mm.
Gusto niyo mag-uwi? May pick up naman kayo. Pauwian ko kayo niyan.
Ah, sige nga po.
Yan.
Para masarap adobo, no? Ah, yun, sige.
Oo, masarap yan.
Bibigyan tayo ni sir ng Peking duck. Tapos si adobo natin.
Yung magnanakaw nga, napabalik-balik dito.
Opo.
<laughs> Di ba tayong last time? Kailan lang?
Oo.
Hindi na manok yung dinadampot.
<laughs> Yan na.
<laughs> Yung bibi na.
Putik na yan.
5 days, sir.
<laughs> Siguro akala niya mas mababaw naman daw sentensya kapag bibe. Sabi siguro baby na lang nakawin ko para ano, hindi naman ganun kalaki yung ano, yung parusa.
Ito mga pinapalugo namin.
Ah, ito po.
Ito yung mga nakaraang tag. Halo-halo na sila, iba-ibang ano lang. May early bird, local, national. May late born pa nga rin dyan, yung iba. Yung mga hindi nalaban.
Opo. So kapag ka, ano pala, napakadami nyo talagang kako. Grabe. Sir, sa feed, sobrang lakas.
<laughs> Nako, wag mo nang
<laughs> Hindi na natin kailangan tanungin. Kumbaga sa ano eh, ano yan, sa signal number 4.
Nagugulat na lang yung misis ko. Ha?
Magugulat na lang. <laughs>
Magkano yung transferan ko? <laughs> Yan na lang yun siya.
Dog talaga sila, sir, no?
Ito yung first batch nila ng early bird.
Second batch.
Ah, second batch pala, second batch. Yung kanina kasi first batch, ang gaganda na eh. Ito second batch. Ang laki dito.
Ayan guys, so kung gusto niyo ng mga farm dito, yan, Belgian talaga.
Ito na yung farm ko, sukat ng farm ko to eh. Tsaka sir, no, hindi sila lumilipad sa ano.
Hindi, hindi naman. Hindi naman.
Dahil siguro sa laki na rin.
Lumilipad naman na sa kanila, property pa rin.
Bumabalik. <laughs>
Oo, sa bagay.
<laughs> Kumbaga, hindi sila makakatakas dito sa 15 hectares eh.
Babalik na.
Oo. Wala silang ibang lalakaran.
Wala silang ibang lalakaran. Ay, ito. Ay, oo nga, maganda yung ganito.
Ito, to.
Maganda yung ganitong barn. Parang siyang ano eh, rueda na eh, no?
Ano lang siya para pag tag-ulan may masisilungan.
Silong.
Ito yung mga inahin na pinalulugon.
Nagpapahinga.
Mukhang ready na to sa ano ah. Off season.
Off season.
Nag-off season ka ba, sir? O...
Baka ngayon, plano namin, mayroon nag-off season din kami.
Ito may spangled oh. Mukhang sa Gilmore yan.
Kanawa yun.
Sa kanawa yun.
Ano nga yun?
Ito lumabas.
Okay na pala yung mga ano nila tingnan.
Oh, fresh na ulit, no?
Ay, oh, ganda ng ano.
Pang ano sir, off season.
Off season na.
Ang ganda. Ito mga ano to.
Ayan, ito yung mga Peking duck oh. Bibigyan tayo ni Sir Chris. At
Mahilig rin pala si sir sa Peking duck.
Yung yellow, yung
titikman natin to sa ano, sa farm.
Ayan na.
mga yellow, yan yung Peking duck. Ito, ordinary na
Yellow. Duck lang.
Peke, peke na duck.
pato.
Ah, yung dilaw yung tuka, sir. Yun yung mga Peking duck.
Yan yung Peking duck.
Oo nga, kulay orange yung pa oh.
Ang cute, no? May siyang cute, oh.